So dito lang yung mga kaday. Tingnan mo yung bahay ito kabay, no? Lampas sa bumper na ng sasak truck ko. Pero halos, ito hindi abuti kasi yung makina nandito. Oh. Itong land development para sa New Manila International Airport ay binaha. Dito rin sa kalsada, tumaas na rin yung level ng tubig. Pero itong ibang portion na kalsada na kakagawa lang pinataasan, naging effective naman siya dahil hindi na siya inabutan ng tubig. Ang tanging masasakyan mo dito ay itong toro-toro. Pag meron kang dalang motor or kung gusto mo maglakad patawid sa kabilang bayan, ay kailangan mong sumakay dito. Ngayon sa Taliptip, Bulacan. So nakikita nyo itong kalsada ngayon, lubog siya sa tubig. Lampas sa tuhod. Kaya pala binaha to, sir. Okay pala, so kung na lang palang kailangan dito, pagtaas ng kalsada pala. Dati kasi sir, ito lang yung sir, di ba yan? Yan lang yung dati yung pang nangganyan, pero inabutan ng tubig pa rin. So pag mga ganito motor sir, abutin ng bayan ganyan.
Oo, hindi ko kakayanin dumaan.
Hindi kakayanin na.
Oo, malalim po. Malalim.
So kung sir, kung hindi ka dadaan yung motor dito, may iba pa silang daanan, iikot pa, malayo na yun. Parang sa MacArthur na yata, di ba? Kaso baha rin ba sa MacArthur, sir? Kaya sasakyan natin na may ikot tayo dyan sa kalsada. Ang galing kasi yung motor niya, nasa taas. Sakay natin ng toro-toro. Malaki din pala to. Kaso yung mga ilang tao dyan, no? Yan, daanan natin ngayon yung itong kalsada na lubog ngayon. So far na nagbunga na rin yung kwan dito kasi kwan na, hindi na binaha. Itong dinaanan natin, bagong pataas lang to ng kalsada. Ilang beses na rin itong tinataasan pero inaabutan pa rin ng tubig. Ngayon pagdating natin sa dulo, doon yung area na binaha pa. Grabe, halos parang nagkasalubong yung kalsada at saka dagat, no? Parang kinain na yung kalsada. So ayos na rin pala yung kalsada dito, nataasan na rin siya, oh. Kaya pala hindi na binabaha. Dati yala yung pangharang niya, oh. Tinaasan na siya. So dito lang yung mga kadaan yung mga motor. So babalik din sila at sasakay.
Hanggang dito, oh. Yan. Ah, saglit muna tayo dito, sir, ah. Sa dulo. Ah, dyan sa dulo, sir. Ay, ito na pala yun. Ah. Tingnan mo yung baha ito, kabayan, oh. Lampas sa may, ay, malapit sa bumper na ng sasak truck ko. Truck lang taga makakadaan dito. Yung New Manila International Airport, nandyan lang, oh. Ano na tanaw mo? So mukhang kailangan, ito pa yung kailangan taasan ng kalsada. Pero halos, ito hindi abuti kasi yung makina nandito, oh. Kaya maganda tong improvise sila na toro-toro. Ah, pwede pala ako na. Hindi pala abuti, no? <laughs> Motor lang pala yung mahirap dito. Kaya ba yun, grabe, oh. Ang lalim. Kala nyo nakasakay tayo ng bangka pero konto, toro-toro yan. Yan pala yung galing yung tubig ko, pumapasok papuntang dagat, oh. Grabe guys, ang ganda nito improvise na ano. Parang pwede na dumaan dito yung bangka, ah.
Ito yung ginamit nila sa paghukay. Nagkaroon din kasi ng dredging dito sa mga river malapit sa ginagawang New Manila International Airport. Yung pagtanggal ng mga burak para mag-improve yung flow ng tubig dito at saka mas lumalim pa siya. Approaching na tayo dun sa kabilang area nito. Kan pala lampas tuhod talaga dito kaya hindi makadaan yung motor talaga. Kasi kung malalaking gulong na dala nyo na sasakyan or motor, pwedeng pwede. Tingnan mo yung makina dyan, no? Ang sabi daw, inaabutan pa yan ng tubig ha, kapag dun sa mga area tulad ng Libis. Sabi, halos sa konti na lang yung pagitan ng motor niyan. Lubog din tong pinaka-flooring ng Toro-Toro.
Grabe. Pero pilit din pala dinadaan ng mga sasakyan, no? Ano ba yun, no?
Ano, gawa tayo ng
So, pupasok na pala yung tubig dito. Grabe, oh. Oh. Ito, hindi makakadaan dyan. Wala na. Nawala yung kalsada, oh. Grabe. So guys, itong dinadaan natin, kalsada pa yan, ha. Grabe, hanggang payong ko dyan, baha niya, no. Bago ka dito, kailangan kabisaduhin mo kung hanggang saan lang yung kalsada kasi paglalampas ka dyan, paano yan eh, tubig na yan dyan, no.
Abot hanggang pa pala yung tubig dito. Okay, yung mga bahay. Oh. Inaabutan din pala. Ito, malapit sa dagat ito eh. Dito sa pinakabungad niya kabayan, medyo mataas yung tubig dito. Alright, so
So ito po yung itsura ng kalsada. Ito lang yung way na makapasok dito sa area ng Bulacan, Bulacan, lalo sa barangay at Taliptip. So sa tabi lang ito ng ginagawang New Manila International Airport. Nandito lang sa bandang kanan. Currently na na-develop nila itong land development. At matatanaw mo dito na binaha rin yung ginawa nilang land dyan. Ito naman yung kalsada na dinaanan natin kanina at sumakay tayo ng toro-toro. May ibang part dito, tinaasan, pero itong mga kalsada pala dito, ilang beses na tinaasan yan, pero inaabutan pa rin ng tubig. Kasi alam nyo naman na dahil sa climate change, bawat taon din tumataas yung level ng tubig dito.